Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 8 ng Hulyo 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:17 ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa e-sabong. Grabe pala itong e-sabong ni Atong Ang. Yan po ang title ko ngayon, ano? Grabe pala itong e-sabong ni Atong Ang. Kasi nga nagbabasa ako ng mga komento sa YouTube ay marami ang nagsasabi na yung manok pala, yung sinasabong na manok ay nilalagyan na ng kung ano, <laughs> kung gamot o nilalagyan na ng chemicals o para masigurado na matalo. Yun po. O alam na nila sino ang mananalo. Ganun pala ang dayaan dyan. At ito palang mga tao na pinagpapatay ay ayaw nilang gawin yon o kaya ay umaangal na sila. Kasi nga ang dami pong pera na nai-involve dyan eh. Opo. <laughs> Ay kaya grabe, grabe po ano, sa gustong yumaman ng mga sindikato o yung mga namumuno dyan sa e-sabong ay kaya nilang gawin yun na yung manok na sasabungin ay lalagyan na nila ng siguro pampatulog o ano, o pampahina o napaparalyze, ganyan. Kaya hindi na makalaban. Ganun po <laughs> yan. So, dayaan po yan. Kaya nga ako, hindi ako tumataya dyan sa mga ganyan eh. Dyan sa mga sabong, mga jueteng, at hindi po ako nagsusugal. Ngayon ay, sino ba ito si Atong Ang? Marami rin na hindi nakakaalam. Siguro yung mga bata ano, pero yung kaidaran ko, Alam nila na ito si Atong Ang, nakikita ko rin sa comments eh, sa comment section sa YouTube, na ito si Atong Ang ay sumikat lang ito noong kapanahunan ni Erap. Opo, kasi nga ako tandang-tanda ko eh. Pag-upo na pag-upo ni Erap ay ginawa niya itong kwan eh, yung pinakamataas sa jueteng. Opo. Si Atong Ang po ang ginawa na parang hahawakan niya yung jueteng. Ay nagalit ito si Chavit Singson. Aywan ko lang kung sa region lang, ano, kung sa region nagalit si Chavit Singson, kaya nag-away-away po yan. Doon sumikat ito si Atong Ang, ay si Chavit Singson naman, dati nang sikat yan eh. Pero ito si Atong Ang ay marami ng balita bago naging presidente ito si Erap na kwan na ito, yung gambling lord. Opo. Pero mas sumikat siya nung kapanahonan ni Erap. Kasi nga tinanggal si Chavit Singson sa jueteng lord at ipinalit si Atong Ang. Ngayon, ito naman si Atong Ang, parang ginawa niyang legal yan eh, yung jueteng. Opo. Kaya malaki ang pera na nakukuha ng gobyerno. Kunyari lang, pero later on ay napupunta lang pala sa kanila. Kay Joseph Estrada at saka kay Atong Ang. Ganun po yan. Yan ang istorya dyan. Ngayon, ito si Chavit ay nung malapit ng pangatlong year na term ni Erap ay talagang pumalag na siya. Yun, isinuplong na niya yung mga activities. At kamuntik pa siyang napatay ito eh. Opo, gusto siyang ambusin dyan sa Maynila. Ay hindi pwede dahil maraming tao, maraming media. Kaya hindi nagawa at saka naka-bulletproof ata yung kwan niya, yung sasakyan niya.
Kaya sinubaybayan po ng media yan at doon nga nag-umpisa yung impeachment na. Kasi ibinulgar na niya eh. Ibinulgar na niya ni Chavit Singson dahil nga nag-away-away sila from within, ano. Parang ganyan din ngayon nangyayari kay Marcos at saka kay Duterte. Wala naman tayong pakialam dyan eh. Kung hindi, sila-sila nag-umpisa sa kanila from within yung away-away nila. Kasi nga doon sa kwan eh, doon sa yung salitang tambaluslos. Opo, dahil doon sa confidential fund. Oh, doon na nag-umpisa yan. Ganyan din kay Chavit Singson at saka kay Atong Ang at saka kay Erap Estrada. Hindi natapos yung impeachment ni Erap, pero nag-alsa po ang mga tao, nag-alsa ang bayan, inilagay sa kamay ng tao ang batas kasi nga ayaw nila yung ganun na ginawa ng mga senador ay na yung second envelope ay hindi pinabuksan ng mga senador. Ay gusto ng mga tao buksan. Ay ayaw ng mga senador, kaya nag-alsa ang mga tao. Opo. Ay oo nga naman, ay kaya nga may impeachment eh, para makita ang totoo o makita ang katotohanan. Ay kung haharangin, ay talagang problema talaga yan kung haharangin nila. O, ayan po ano. Yan po ang maikwento ko lang sa inyo kung papaano ito si Atong Ang nasumikat. Matagal na po. Matagal na po yan. Ay 2002 ata ay nagkagulo na dyan eh. O ay adi 1997, adi sikat na yan, <laughs> hindi ba? O 1996 pa, sikat na yan. Nagtataka nga ako bakit hanggang ngayon eh, sikat pa rin siya eh. O, ayun na nga, ano. Ngayon ay sa ngayon po ay yung huli na balita ay hinuhukay o hindi hinuhukay kung hindi sinisisid Yung mga tao na pinatay at inihulog lang ata doon sa lake, Taal Lake ata. O, ayun po ano, at aywan ko lang kung totoo, ay may nakikita na raw eh. Pero hindi ko pa ma-confirm kasi nga hindi naman sikat yung vlogger eh. Hindi <laughs> sikat eh, kaya wala pa gago ito, wala pa. O. Ngayon ay ang masasabi ko lang dyan ay dapat iwasan po natin yung mga sugal eh. Opo. Alam niyo po, nung panahon ni Atong Ang, ikikwento ko lang po sa inyo ha, o yung panahon ni Erap, naranasan din namin doon sa bayan <laughs> namin na grabe yung jueteng. Grabe talaga po. Opo. Kasi nga, ay, kung 1997 ay si Erap na, ay jueteng na yan, ay si Atong Ang na yan hanggang 2001 o 2000. Grabe po yung jueteng. Ikikwento ko lang po sa inyo ha, yung mga kobrador, dahil nga malakas ang loob nila, kasi nga parang ginawang legal eh. Pero actually hindi naman eh. Ay kumakatok sa mga bahay, pumapasok sa mga bahay para hihikayatin yung may-ari ng bahay na tumaya ng jueteng. Ganun po ang nangyari dyan. Opo, grabe nga. Ako nga hindi ako makapaniwala eh. Pero totoo po na nangyari yan. Lumakas ang loob ng mga kobrador ng jueteng. Pinapasukan yung bahay. Ay dati kasi nagpapataya lang sila sa kwan lang, sa mga kalye ganyan o sa kulob. Papasok sila doon sa kulob, doon sa lote mo at makikipag-istoryahan pero magpapataya ng jueteng yun. Ganon. Pero ngayon ay <laughs> nung panahon po ni Erap, dahil nga kay Atong Ang, at ganon daw ang ginagawa dyan sa bandang Bisaya eh. Yun ang balita ko eh. Sa bandang Bisaya at Mindanao na kung saan doon galing yan si Atong Ang ata, yun ang area na hawak niya eh. Ay grabe daw talaga dyan. Dyan sa bandang Bisaya ang jueteng. Ang tawag nila ay, ano ba yun? Kunsyaw? Parang ganun eh. Kunsyaw.
Ay pinapasukan daw talaga ang bahay. Parang pilitin ka na tumaya. Ay paano kung wala kang pira, hindi ba? At yung nga, nung panahon na yan, nung presidente si Erap, kasalukuyan naman na mayroon akong karpintero. Opo, may pinapagawa ako. Yung karpintero, noon ata eh, yung labor 150 lang eh. Yung karpintero ay 200. Ganun atang binabayad ko kung tama yung pagkaintindi ko. Ay alam nyo po, pumupunta yung kubrador ng <laughs> jueteng eh. Ay pinipilit na tumaya yung mga kwan eh. Yung mga karpintero ko at nakikita ko one-third ng salary, yung day salary na ikwan nila, na itataya nila, one-third po. Kung 150 ang day salary ng labor, na itataya niya <laughs> 50. Ay paano nakako ang pamilya nyo? Yun lang ano. Dahil nga doon sa malakas ang loob ng mga kobrador. Okay? Pero bago po ako magpatuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila, no? At salamat po sa inyong lahat. Si Pussycat, Doris May, Antonino, Ronel A.B. Cumpio, Joey Valenzuela. Salamat po. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Ronel Solier, Padua Lloyd Travier, Andra Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labir Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, saan ba yun? Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamura, User Kiki, User XQ, Nelson Nungkop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablate, Sweet Potato, Kuko Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Piculio, Pico Moo Briac, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo. Ano? Michael Apasible Bulletin, Atty. Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, CG Pitsay, Kapihan ni Artat Ago, Demjos Johnny, Ang Batas with Atty. Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Atty. Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo ay tuloy-tuloy na ano. Ang nilalakad ko po dito ay iwasan natin <laughs> yan. Opo. Wala pong mangyayari dyan sa sugal. Wala po. Ito po ang verse na isi-share ko lang po sa inyo, no? Ecclesiastes 5:10. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This too is meaningless. Ayan po ang sinabi ni Solomon. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This too is meaningless. Ayan po ano. Now, Hebrew 13:5, keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Ayan po ang nakasulat sa Hebrew. Maganda rin po ang mga sumulat ng Hebrew eh. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have. Because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Oh, hindi ba? Oh, ay pangako po ng Panginoon yun, <laughs> hindi ba? Oh, pangangatawanan niya yan. Kung hindi ka, yun nga ay keep your lives free from the love of money. Yun po ano. Now, Proverbs 4 verse 14, Do not set foot on the path of the wicked or walk in the way of the evildoers. Yan po ang advice ng Biblia sa atin. Do not set foot on the path. Huwag ka daw pupunta doon sa mga nilalakaran ng mga wicked, on the path of the wicked, or walk in the way of the evildoers, o dadaan ka doon sa dinadaanan nila. O umiwas ka, ang ibig sabihin niyan, iwasan mo sila. Opo. Ganon yan. Kasi nga ay hindi maganda eh. Hindi maganda. Ulitin po natin ano, do not set foot on the path. Yung dinadaanan ng mga wicked ay iwasan mo yun. O hanggang maaari ay huwag kang istambay dun. O <laughs> dun sa dinadaanan ng mga wicked. At saka, huwag kang dadaan doon in the way of evildoers. Do not walk in the way. Ang ibig sabihin, huwag mo silang tutularan o huwag kang makiisa sa kanila. Yung pang ibig sabihin yan. Iyan po ang basihan ko. Kaya hindi ako yan nagsusugal eh. Simula nung bata ako. Opo. Dahil nga diyan sa naririnig ko na turo ng matatanda at ng aking mga magulang. O sige po ano, at sana po ay may natutunan tayo na wisdom ano na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.